Mall show ni XianLim para sa bagong movie, nilangaw nga ba? Isang mall show ang ginanap sa Malabon nito lamang nakaraan kung saan tampok dito ang kapuso actor na si XianLim at pinamagatan itong Playtime with XianLim. Ito ay inorganized upang magbigay saya sa mga tagahanga at fans, ngunit hindi ito gaanong dinumog ng mga manonood kumpara sa inaasahan. Ang mall show ay ginanap sa pangunahing atrium ng Malabon City Mall, isang lugar na kilala sa pagdaraos ng iba't ibang entertainment events. Sa kabila nga ng malawak na promotions at paghahanda, ang bilang ng mga dumalo dito ay mas kaunti kaysa sa mga naunang mall shows ng iba pang artista. Ang hindi nga inaasahang mababang bilang ng mga taong dumalo ay maaaring resulta umano ng iba't ibang pananaw ng mga tao para kay Xian, kabilang na nga ang issue sa kanila ng dating nobyang si Kim Chiu. Samantala, kahit kakaunti nga ang nagsidalo para sa kanyang mall show, buong puso pa rin nag-perform ang kapuso actor. Nagpakita pa rin siya ng professionalism at nagpaabot ng pasasalamat sa mga taong naglaan pa rin ng oras upang ipakita ang suporta sa kanya sa event. Naghandog pa nga si Xian ng ilang awitin at interaksyon na nagbigay naman ng tuwa sa kanyang mga fans. Nang makapanayam naman na matapos ang kanyang mall show, nagpahayag si Xian ng kanyang pasasalamat sa mga nag-effort pumunta. Aniya, "Nagpapasalamat ako sa lahat ng pumunta ngayong araw. Mahalaga sa akin ang bawat isa sa inyo. At sana ay naibigan ninyo ang munting handog namin." Bilang isang profesional na aktor nga ay hindi naging hadlang para kay Xian na magbigay ng isang memorable at masayang performance para sa kanyang mga fans at mga dumalo. Ang Playtime with XianLim ay bahagi ng kanyang ongoing promotional tour para sa bagong movie nila na inaasahang ilalabas sa mga susunod na buwan. Patuloy namang umaasa ang team ni Xian na marami pa umanong supporters ang dadalo sa mga upcoming events nila. Nagpahayag naman ng kanilang saloobin ang mga netizens. Ayon sa isa, "Di naman kasi sisikat yan kung di dahil kay Kim. Balita pa na may attitude so wala talagang pupunta." Dagdag pa ng isa, "Asa kang dadami yan, partida, ang ingay mo pa niyan sa social media ha? May pa-death threat ka pang nalalaman, manggagamit ka kasing lalaki ka. Tama yung nangyayari sa'yo." Pagsang-ayon naman ng isa, "Ma-attitude kasi, matagal nang hiwalay pero paulit-ulit na lang bumubunganga sa breakup nila ni Kim. Wala-walang respeto kay Kim kahit siya pa naman unang nagloko. The design is very tagam."
Baka bayad pa yung mga umattend, may umattend lang kuno. Mall show na nga lang nilangaw pa, how much more pa kung ipalabas na yung movie. Samantala, ngayong may pelikula si Xian, ay may ilang fans naman ang nangakong manonood sila sa movie ng aktor. Makakasama ni XianLim sa movie Playtime sina Sanya Lopez at Colleen Garcia. At may ilan ngang Kim C fans na nagsabing manonood pa rin sila ng movie ni Xian dahil naging mabait naman si Xian sa mga Kim C fans.